Konting papeles na lang ang isinasaayos, makakalaro na si Kyrie Irving sa national team ng Australia. Unfair sa kaso ni Jordan Clarkson sa Pilipinas kapag nangyari ito. Tila nga hindi na matatapos ang mahigpit na usapin sa maituturing na number 1 rule ng FIBA pagdating sa mga dual citizen player sa buong mundo. Ito nga ay walang iba kundi ang Hagop Rule. Ang rule na pumipigil sa kalayaan ng ilang mga manlalaro na kahit legit na may dugo ang mga ito ng kanilang mismong bansa na gustong irepresenta ay hindi makalaro ang mga ito as a local players sa kanilang mga national team. Sa Asia ay tayo yata ang number 1 victim ng rule na ito dahil kung bibilangin ay baka hindi kayanin ng mga daliri sa kamay ang bilang ng ating mga mahusay na Phil-Am o Film foreign players na na-reject na lumaro sa Gilas dahil sa hagop rule na ito ng FIBA. Lumipas na nga lang ang prime ng ilang mga manlalaro natin noon na may dugong Pinoy na gusto sanang irepresenta ang Pilipinas sa world stage of basketball. At mukhang sa mga susunod na taon ay mas marami pang mga mabibiktima nating mga kababayan at lilipas na lang ang prime ay hindi masusuot ang Gilas jersey sa kanilang basketball journey. Buti na nga lang ang NBA player na si Jordan Clarkson ay nairepresenta na ang bansa at nakatulong na iangat ang lahing Pilipino sa world basketball scene. Pero deep inside ay hindi talaga katanggap-tanggap ito para sa kampo ng former NBA Sixth Man of the Year dahil legit na may dugong Pinoy ito na may ilang mga pruweba na siya talaga ay Pilipino. Pero nang dahil nga sa mahigpit na requirements ng Hagop Rule ng FIBA, kahit na gustuin man ni JC ay hindi ito napagbigyan. Sa kaso kasi ni Clarkson noon ay sinasabing may Philippine passport talaga ito dahil kung inyong matatandaan ay lumabas pa ang larawang ito sa internet na legit passport ni Clarkson noong bata pa ito. Kaso ang hindi nga lang malinaw hanggang sa ngayon ay kung nakuha ba ito ni Clarkson bago siya mag 16 years old at talagang naipakita sa FIBA ang mismong passport na ito ni JC. However, sa paglipas ng panahon ay patuloy pa rin naasa ang mga Pinoy basketball fans na lumuwag ng rule na ito ng FIBA Federation at maging local player na si Jordan Clarkson. Kung ang main point ng FIBA ay mai-develop ang larong basketball sa buong mundo, lalo na sa mga maliliit na bansa tulad ng Pilipinas, ay dapat nilang bigyan sana ng konsiderasyon ng mga case tulad ng kay Clarkson. Pero speaking of development, tila mas lalawak pa ang development ng maikukonsiderang isa sa pinakamalakas na basketball team sa mundo. Ito nga ay ang national team ng Australia o Australian Boomers. Dahil maliban sa hindi mabilang na mga talento nila sa NBL ng Australia, kasabay pa ang ilang mga homegrown NBA players, national team player na mga ito, ay may mabigat pa na manlalaro mula NBA ang posibleng dumagdag sa kanilang lineup sa hinaharap. Ito nga ay walang iba kundi ongoing pa rin ang up to 6,000 pesos bonus na ipinamimigay ni 1x sa inyong first cash in. Hulaan kung sino ang mananalo sa laro sa PBA, NBA, FIBA o sa kahit anong liga ng basketball sa Asia. At kung tama kay magkakapera ka. Kaya i-click lang ang link sa ating comment section at ilagay ang promo code na makikita nyo sa ibaba ng screen.
Uncle Drew na si Kyrie Irving. Nito lang sa naging statement ni Irving sa isa sa interview niya ay tila seryoso ito at ang kanyang kampo na maidala sa Australia ang kanyang talento sa laro. Ayon dito ay kung magiging isang Australian player daw ito sa isang punto ng kanyang basketball career at makalaro sa national team ng Australia ay magiging mahusay ito. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ay legit Australian-American si Kyrie Irving na nagpupush sa kanya ngayon na irepresenta ang kanyang lahing pinagmulan. At sa puntong ito ay mukhang nagiging malinaw na ang goal na ito ng 2025 NBA All-Star Game Champion dahil ayon dito ay on process na daw ang ilang mga papeles nito. Kung maging matagumpay na maging local player si Kyrie Irving ng Australia despite na nakalaro na ito sa Team USA at nakakuha ng gintong medalya noong 2014 FIBA World Cup at 2016 Rio Olympics, ay magiging unfair ito para sa case ng ating kababayan na si Jordan Clarkson na walang ibang national team na nilaruan pero hindi napagbigyan ng green light ng FIBA na maging local player ng Pilipinas. Kaso tila mas mabigat ang mga magiging pruweba ni Kyrie na maging Australian player kaysa kay JC. Dahil bukod sa Australia talaga ay pinanganak si Irving ay tumira pa sila dito hanggang siya ay maging 2 taong gulang kung saan ay nakalaro pa bilang pro player ang kanyang ama. Kaya subaybayan natin ang kasong ito ni Kyrie Irving sa FIBA at kung maabswelto ay baka magkaroon din ng malinaw na pag-asang maging local player si Jordan Clarkson ng ating national team.